Well, I think mukhang mapagkakatiwalaan naman ang iyong kaibigan at may isang salita. Much better kung mag-focus na lang tayo sa paparating nating kasal at huwag nang magpaka-stress pa sa ibang bagay. Nakangiti nitong wika sa akin. Tumango naman ako. Mabilis na lumipas ang mga araw. Nakaharap ako ngayon sa salamin habang pinagmamasdan ang aking sarili. Kakatapos lang akong ayusan ng mga makeup artist. Sa wakas dumating na ang araw na pinakahihintay namin dalawa ni Christian. Ang pagharap namin sa dambana. Alam kong marami pang hamon sa buhay ang aming haharapin, pero alam kong malalagpasan namin lahat ng yon. Basta kasama ko lang ang lalaking pinakamamahal ko, mula noon hanggang ngayon. Siya lang at wala nang iba. Mabuti na lang at tuluyan nang nanahimik si Aurea. Ibinulgar ni Enrique sa lahat ang ilang beses na pagpapa-abort ng babae. Ang mga batang inasam ni Enrique na mabuhay dito sa mundo, sa pag-aakalang yun ang bunga ng kanilang pagmamahalan ni Aurea. Pero sadyang masama ang ugali ng babaeng yon. Ambisyosa siya at ayaw niyang mabuntis dahil masisira daw ang katawan niya. Ang katawan niyang ipinuhunan para makuha lahat ng naisin. Tama si Lucy. Mahilig sa mayayaman na lalaki si Aurea. Basta na lang umano nitong iniwan si Enrique nang magkaroon ito ng chance na makipaglapit kay Christian. Marami pang mga baho ang nabunyag, pero hindi na namin pinagtuunan pa ng pansin. Ang mahalaga sa akin ay masaya kami kasama ang aking pamilya. Kumusta ang bride? Masayang tanong ni Lucy sa akin. Agad akong ngumiti at niyakap ito. Siyang kinuha kong maid of honor. Kaya alam kong darating siya kahit na anong mangyari. Heto, masaya. Sa wakas, dumating din ang araw na pinakahihintay namin. Nakangiti kong sagot dito. I'm so happy for you, Carms. Sa wakas nakikita ko na sa'yo ang saya na hindi ko nakikita noong nasa Mindanao pa tayo. Masaya nitong sagot. Hindi ko naman mapigilan ng maluha. Thank you dahil dumating ka. Thank you dahil nandyan ka palagi sa tabi ko. Nakangiti kong sagot dito. Hey, at ano na naman ang ibig sabihin ng luha na yan? Napansin ko sa'yo ha, napaka-emotional mo palagi. Buntis ka ba? Direkta nitong tanong. Agad na nanlaki ang aking mga mata sa isiping halos 2 buwan na pala akong hindi dinadatnan. Gosh, bilib na talaga ako sa inyo. Ang bilis niyong makabuo. Natatawa nitong wika at niyakap ako. Lalo naman tumulo ang luha sa aking mga mata. Congratulations, Carms. Ninang ulit ako ha. Nakangiti nitong bigkas pagkatapos kumalas sa pagkakayakap sa akin. Tinitigan ako at ito na mismo ang kumuha ng tissue para pahiran ang luha sa aking mga mata.
Thank you, Lucy. Napakaswerte ko talaga dahil nagkaroon ako ng kaibigan na kagaya mo. Nakangiti kong wika. Tumango naman ito at sabay na kami naglakad palabas ng hotel. Pagdating ng simbahan ay kumpleto na ang lahat. Sila mommy, daddy at mga in-laws ko. Nandito na din sila. Hinihintay na magmarsya ang buong entourage. Hindi ko naman mapigilan ang kabahan habang hinihintay kong pagmarsya ko papunta sa aking groom. Sa wakas, this is it. Kasabay ng malamyos na boses habang kinakanta ang Destiny ay ang dahan-dahan na pagbukas ng malaking pintuan ng simbahan. Kasabay ng paghakbang ko ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. What if I never knew? What if I never found you? I'd never had this feeling in my heart. Hindi ko mapigilan na mapahagulgol habang pinapakinggan ko ang mensahe ng kanta. Paano nga ba kung hindi kami ang nagkatuluyan ni Christian? Baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I give my love to have you hold. Hindi ko na namalayan pa ang lahat. Nakita ko na lang ang aking sarili na nasa harap ko na si Christian. Buong pagmamahal na nakangiti habang nakalahad ang kamay. Buong puso akong ngumiti at inabot ang kamay nito at sabay kami naglakad patungo sa harap ng pare. I love you, Carmela. I will love you forever. Bulong nito sa akin na siyang lalong nagpatulo ng aking luha sa aking mga mata. And I love you too, Christian. I love you so much. Sagot ko habang humihikbi. Ramdam ko na pinisil nito ang palad ko. Marian's POV. Nagiging maayos na din ang lahat. Masaya ako sa kung anong buhay meron ng mga anak namin ni Gio. Sa wakas na ikasal na din ang tatlo kong anak, si Christian at Carmela, Miracle at Rafi, Hayan Bella at Kurt. May mga sarili na silang pamilya at alam kong magsasama sila habang buhay na masaya, na magkakasundo. Kitang-kita ko ang pagmamahal sa kanilang mga mata kapag magkasama sila. Totoo nga na mahirap magmahal. Kaakibat kasi nito ang sakit. Pero kapag malagpasan ang lahat ng iyon, may lilitaw din na pag-asa. Lilipas ang pighati at papalit ang walang kapantay na kaligayahan. Masasaktan ka muna bago mo maranasan ang tunay na pagmamahal. Kailangan mo munang dumaan sa pagsubok para lang tumatag ang inyong pagsasama. Huwag lang susuko. Lahat may katapusan. Darating din ang liwanag sa mga araw na parating. Nandito ako sa balcony at tanaw na tanaw kong buong paligid ng Marian Villarins Beach Resort. Ang bahay bakasyonan kung saan regalo sa akin ni Gio nang muli kaming nagkabati. Ang bahay bakasyonan ng buong pamilya kung saan maraming naipon na masasayang alaala sa nakalipas na taon. Mga alaalang babaunin ko hanggang kabilang buhay.
Hindi ko mapigilan ang mapangiti habang pinapanood ko ang mga batang nagkakatuwaan habang nakatampisaw sa pool. Ilan na nga ba ang apo namin ni Gio? Ayoko na silang bilangin. Ang importante ay may mahalagang bahagi na ginagampanan sila sa puso ko. Sila ang patunay kung gaano kasaya ang pagsasama namin ni Gio sa nakalipas na taon. Sila ang patunay na napalaki namin ng maayos ang aming mga anak. Ang kambal na sina Christian at Miracle, si Ian Bella na itinuring ko ng galing sa akin, at ang bunso kong si Rafael. Hay, ni sa hinagap hindi ko akalain na aabot kami sa ganitong buhay. Kahit sa panaginip, hindi ko akalain na magiging ganito kalaki ang aming pamilya. Na ganito kasaya ang aming pagsasama. Paano nga ba kami nag-umpisa? Halos 40 years na din palang lumipas. Grabe ang bilis ng panahon. Parang kailan lang ang lahat. Hindi ko akalain na magbubunga ng ganito kasayang pamilyang mga nangyari noon. Hindi ko akalain na malalagpasan ko lahat ng pagsubok na dumating sa aking buhay. Siguro nga, hindi ako ganoon katatag na tao. Siguro nga hindi ako ganoon katapang para harapin lahat ng yon. Pero dahil sa pagmamahal ng mga taong itinuring na hindi ako iba sa kanila, heto kami ngayon, buo at masaya. Nag-umpisa lang sa isang gabing yon. Isang desisyon na binuo ng sarili kong pamilya, na akala ko hindi na ako makakabangon pa. Isang gabing puno ng kasinungalingan dahil sa kagagawan ng sarili kong ina at kapatid. Minsan ko nang isinuko ang sarili kong buhay para sa katahimikan ng lahat. Ang pakiramdam na mag-isa lang ako noon ay nagbago simula nang maramdaman ko kung gaano ako kahalaga kay Gio. Ang lalaking pinakamamahal ko na siyang naging dahilan kaya ako dumating sa ganitong edad na masaya. Alam kong ginabayan ako ni Lord sa lahat ng oras. Hindi niya ako pinabayaan sa lahat ng mga pagsubok na pinagdaanan ko. Binigyan niya ako ng isang masayang pamilya. At buong buhay ko yung ipagpapasalamat. Isa sa mga ipinagpapasalamat ko ay ang aking mga kaibigan, sila Rica at Rafi. Kahit kailan, kahit anong nangyari, hindi nila ako pinabayaan. Sila ang dahilan kaya nadugtungan ng buhay ko. Binigyan nila ako ng lakas para lumaban. Habang buhay silang maging bahagi ng pagkatao ko. At hindi yun magbabago kahit kailan. Sila Mami Sarah at Daddy Russell. Sa kanila ko naranasan ang tunay na kahulugan ng pamilya. Sa kanila ko naramdaman ang kalinga ng isang tunay na magulang na hindi ko naranasan sa sarili kong pamilya. Itinuring nila akong hindi na iba sa kanila. Kahit kailan hindi nila ipinaranas sa akin ang pagiging estranghera ko sa kanila. Hindi nila ako hinusgahan sa kabila ng mga masamang bagay na ibinato sa akin ng sarili kong kadugo. Hindi sila nagkulang sa akin sa pagbibigay ng tunay na pagmamahal. Pantay sa pagmamahal na ibinigay nila sa akin at sa anak nilang si Gio.
Mahal na mahal ko ang tunay kong pamilya, ang tunay kong mga magulang. Nagkataon lang siguro nung mga panahon na yon na ako ang kanilang last priority. Gayon pa man kahit papaano, sa mga huling sandali ng kanilang buhay, ipinaranas nila sa akin kung gaano ako kahalaga. Kahit papaano naramdaman sa puso ko ang kanilang pagmamahal. Si Ate Ayan, ang nag-iisa kong kapatid. Alam ko sa huling sandali ng kanyang buhay pinagsisisihan niya lahat ng kasalanan niya. Pinahid kong luha sa aking mga mata nang kawayan ako ni Charlotte. Gayon din ang ginawa ng iba ko pang mga apo. Tinatawag nila ako pero kumaway lang ako pabalik sa kanila. Mahaba pa ang araw. Family day namin ngayon. Kumpleto ang buong pamilya. At alam kong dadagdag sa masasaya naming alaala ang mga mangyayari ngayon at sa mga susunod pang araw. Balak namin magstay dito ng isang linggo at dito namin isi-celebrate ang Christmas. Kaming lahat, buong pamilya.
Nandito lang pala ang sweetheart ko. Kanina pa ako ikot ng ikot sa labas sa kahahanap sa'yo.
Hindi ko mapigilan ng mapangiti nang marinig ko ang boses ni Gio mula sa likuran ko. Sa kabila ng ilang taon namin pagsasama, hindi ko man lang naramdaman na nagbago ang pagtingin nito sa akin. Sa bawat araw na lumipas, hindi ito nabigo na ipadama sa akin kung gaano ako kahalaga sa buhay niya. Nakakatuwa kasi ang mga apo natin. Ang lalaki na nila. At ilang taon na lang ang bibilangin, may mga dalaga at binata na naman tayo. Nakangiti kong sagot. Tumawa ito at lalong humigpit ang pagkakayakap sa akin.
Yes, sasakit na naman ang ulo natin kung paano masusolusyonan ang love story ng mga yan.
Sagot nito. Napahagikhik naman ako. Pagkatapos ay humarap ako sa asawa ko. Sa paglipas ng panahon, marami ang nagsasabi na lumilipas din ang ganda at ang kapugihan ng isang tao. Pero iba ang tingin ko ngayon kay Gio. Lalo itong naging pogi sa paningin ko ngayon. Although may mga kaunting wrinkles na sa muka, pero gwapo pa din. May ilang hibla na din na puting buhok ang tumutubo dito. Pero hindi yun nakakabawas sa kanyang kakisigan.
Bakit ganyan ka makatingin sa akin? Siguro hindi ka makapaniwala kung gaano kapogi ang asawa mo, no?
Tanong nito na may halong panunudyo ang boses. Hindi ko naman mapigilan ang mapahagikhik. Paano mo nalaman? Tanong ko sabay haplos sa kanyang muka. Bigla ko nakalimutan kung nasaan kami. Alam kong pinapanood kami ng mga anak at apo namin. Pero wala akong pakialam. Gusto kong ipakita sa kanilang lahat kung gaano ko kamahal ang kanilang ama, ang kanilang lolo. Gusto kong ipakita sa kanila kung gaano kami nagmamahalan.
Kitang-kita ko sa mga mata mo, sweetheart.
Malambing nitong sagot, sabay halik sa aking noo. Hindi ko na napigilan pa. Lalong humigpit ang pagkakayakap ko dito.
Gio's POV.
Walang pagsidla ng saya ang puso ko habang nakayakap sa akin ang pinakamamahal kong asawa, ang aking sweetheart. Ang babaeng ni sa hinagap hindi ko akalain na magkakaroon ng malaking parte sa buhay ko. Ang babaeng minsan ko nang itinaboy at akala ko'y tuluyan ng mawawala sa akin. Nandito siya, kasama ko sa mahabang panahon. Paano nga ba kami nagsimula? Kailan ko ba naramdaman na siya pala talaga ang babaeng para sa akin? Matagal na panahon na ang lumipas. Pero sariwa pa rin sa alaala ko ang lahat. Ang mga panahon na ilang beses ko itong sinaktan at minsan nang malagay sa alanganin ng kanyang buhay. Ilang beses ko ba siyang itinaboy palayo noon? Ilang beses ko ba siyang halos isumpa? Ah, ayoko nang isipin yon. Sumasakit ang kalooban ko tuwing maaalala ang bagay na yon. Hindi ko man lang siya napapansin noon. Sa ibang babae ako nakatingin. Pero nasa tabi lang pala ang isang diamante na nagbigay kinang sa buhay ko. Habang buhay kong pinagsisisihan ang mga kalupitan na nagawa ko sa kanya noon. Habang buhay akong babawi sa kanya. Habang buhay kong ipapadama sa kanya kung gaano siya kahalaga sa akin. Pakiramdam ko nakasalalay sa kanya ang huling sandali ng aking hininga. Kung muli man kaming mabubuhay sa mga susunod na henerasyon, pipilitin kong hanapin pa rin siya. Si Marian, ang aking pinakamamahal na asawa, na pinag-alayan ko ng lahat. Ang pinag-alayan ko ng aking pangalan at pagmamahal. Ang babaeng nagpabago sa pananaw ko tungkol sa pag-ibig. Kung hindi siguro siyang naging asawa ko, hindi siguro ganito kakulay ang aming pagsasama. Hindi siguro nag-e-exist ang masayang pamilya na ito. Nagiging makulay ang buhay ko nang maging asawa ko siya. Nagkaroon ng saysay ang lahat ng kung anong meron ako. Binago ako ng pagmamahal ko sa kanya. Tinuruan niya ako na maging masaya, na makontento sa piling niya. I love her. I really love her. Alam kong hindi ako nabigo sa pagpaparamdam sa kanya kung gaano ko siya kamahal, kung gaano siya kahalaga sa akin. Pero isa lang ang gusto kong gawin ngayon. Gusto ko maging memorable ang mga susunod pang mga araw na kasama siya. Gusto kong sulitin ang mga panahon na magkasama kami sa mundong ibabaw. Mahigpit ko siyang niyakap. Gusto kong madama ang init ng kanyang katawan sa lahat ng oras. Kung pwede nga lang wag ko siyang ihiwalay sa tabi ko, gagawin ko. Kung pwede nga lang wag siyang mawalay sa paningin ko sa lahat ng oras.
Gio, baka mainggit na silang lahat sa atin. Pinapanood pala nila tayo.
Narinig ko pang bulong nito sa tenga ko na siyang nagpahinto sa pagdaloy ng alaala ng aming nakaraan. Napangiti ako at itinuon ng tingin sa aming mga anak, sa aming mga apo na noon ay nakatingin sa gawin namin. Hindi ko mapigilan ang sarili ko na kawayan sila. Ang mga bunga sa pagmamahalan namin dalawa ni Marian. Alam kong hindi kami nagkulang. Alam namin na naibigay namin sa kanila ang pagmamahal ng isang masayang pamilya.
Hayaan mo sila, sweetheart. Dapat lang na panoorin nila tayo para malaman nila kung gaano kahalaga ang pagsasama ng isang matibay na pamilya. Nakangiti kong sagot sa kanya.
Ikaw talaga, mga bata pang mga apo natin. Hindi pa nila maiintindihan ang lahat.
Sagot ni Marian. Tumawa naman ako. Pagkatapos ay seryoso ko siyang tinitigan. I love you, sweetheart. Anas ko dito. Agad na gumuhit ang kontentong ngiti sa labi nito. Ang ngiti na hindi nagbabago sa paglipas ng panahon. Ang ngiti na nagpapawi sa pagod kong katawan kapag galing ako sa trabaho. Ang ngiting nagpapabilis ng tibok ng puso ko.
I love you too, Gio. My one and only Gio.
Wika nito sa akin at isinubsob ang mukha sa dibdib ko. Lalo ko naman itong niyakap ng mahigpit at hinalikan ang buhok nito. Ang bango mo naman, sweetheart. Hindi ko mapigilan na wika. Tawa lang ang sagot nito sa akin. Pagkatapos ay iniangat nito ang tingin sa aking mukha. Nakangiti pati ang mga mata nito.
Ngayon mo lang ba nalaman? Lagi naman akong mabango sa lahat ng oras ah.
Wika nito. Natawa naman ako at hinaplos ang mukha nito. Actually, araw-araw kang mabango, sweetheart. Laging hinahanap ng ilong ko ang amoy na yan, na siyang dahilan kung bakit hindi ako nakakatulog kapag hindi kita katabi. Nakangiti kong sagot dito. Pabiro naman akong hinampas nito sa dibdib. Pagkatapos kumalas na ito sa pagkakayakap sa akin at hinawakan ako sa kamay.
Gusto kong maglakad sa dalampasigan. Parang ang sarap ng hangin.
Wika nito sa akin. Napangiti ako sabay tango. Humawak pa ito sa bisig ko habang pinulupot ko ang aking bisig sa kanyang bewang. Kapit kami na binaybay namin ang gilid ng dalampasigan. Pareho kami nakatanaw sa malawak na karagatan na may ngiti sa labi.
Gio, paano mo na-realize na ako talaga ang babaeng para sa'yo? Hindi ka ba nagsisisi na ako ang pinakasalan mo? Na ako ang naging ina ng iyong mga anak? Na ako ang kasama mo hanggang ngayon?
Natigilan ako sa tanong na yun ni Marian. Huminto ako sa paglakad at hinarap ito. Nililipad ng mabining hampas ng hangin ang kanyang buhok, na siyang naging dahilan kaya mas lalong naging kaakit-akit ito sa paningin ko. I don't know. Kahit ako nagtataka din sa aking sarili. Nagising na lang ako na isang umaga na hindi ko pala kayang mabuhay kung wala ka. Seryoso kong sagot. Agad kong napansin ang pagkislap ng mga mata nito. May ilang butil ng luha ang biglang umagos doon. Kaya agad kong pinahiran. I love you, Marian. Thank you dahil nandito ka sa tabi ko.
I love you too, Gio. Salamat dahil ikaw ang binigay sa akin ni Lord para mahalin.
Nakangiti nitong sagot sa akin. Agad ko itong niyakap at hindi ko na napigilan pang angkinin ang labi nito. Ang labing ilang beses ko na natikman, pero patuloy na hinahanap-hanap ng aking sistema. My one and only Marian.
10 years later, Rafael's POV.
What happened to you, Rafael? Ilang araw kang hindi pumasok ng opisina at sasabihin mo sa akin ngayon na balak mong lumabas ng bansa para magbakasyon? Ilang taon ka ng graduate, pero kung umasta ka ngayon, para ka pa ring bata. Isipin mo naman sana kailangan ka ng kumpanya. Bulyaw sa akin ni Kuya Christian. Kitang-kita ang galit sa mga mata nito habang nakatitig sa akin. Ganoon pa man hindi ko yun pinansin. Sanay na ako dito. Talo pa si Daddy kung pagalitan ako noon pa man. Kuya, kaya nga sa'yo ako nagpaalam dahil alam kong hindi ako papayagan nila Daddy. Promise, last na to. At sa pagbalik ko, susundin ko na ang gusto mo at ng pamilya natin na pagtuunan ko ng pansin ang Villarins Empire. Sa ngayon, hayaan niyo muna akong magliwaliw at i-enjoy ang buhay. Sagot ko. You're impossible, Rafael. Ikaw ang bunso sa pamilyang ito at ine-expect nila Daddy na uumpisahan mo nang i-manage ang negosyo na ito. Halos 2 taon ka nang nagliliwaliw at lagi ka na lang nanghihingi ng extension. Kailan ka ba magsasawa sa kakaliwaliw na yan? Muling tanong nito. Hindi ko naman mapigilan ang mapakamot sa aking ulo. Oo, ako ang bunso. Pero pakiramdam ko hindi pa ako ready na pamunuan ang Villarins Empire. Hindi ko din alam kung paano patatakbuhin ang buhay ko. Hindi ko din alam kung ano ba talaga ang gusto kong mangyari sa buhay ko. Siguro dahil sa akin natuon ang buong atensyon nila Mommy at Daddy. Kaya ako nagkaganito. Hindi lang nila Mommy at Daddy. Pati na din ang mga nakatatanda kong kapatid. Lumaki ako na nakukuha ko lahat ng naisin ko. Ako din ang favorite apo nila Grandpa at Grandma. Sad nga lang dahil namaalam na sila sa mundong ito 5 years ago. Naunang nawala si Grandpa, sumunod din si Grandma. Thankful pa rin dahil kahit paano nakasama ko sila ng matagal. Matanda na sila at alam kong kahit nagustuhin pa namin na makasama sila ng matagal, hindi na maaari. Mga katawan na nilang mismong sumuko dahil sa kanilang edad. Marami nagsasabi na iba ako sa lahat ng mga kapatid ko. Ako ang ship ng pamilya at mahilig sa barkada, mahilig sa babae at ilang beses na akong na-kick out sa school noon. Pero dahil masyadong maimpluwensya ang aming pamilya, palagi itong nagagawa ng paraan nila daddy at mommy. Kahit laging pasang-awa, nagawa ko pa rin matapos ang kursong kinuha ko na Business Administration or BSBA. Hindi ko man naririnig sa mismong bibig ng aking mga magulang. Alam kong sakit ako ng kanilang ulo. Hindi pa makakauwi sila mommy at daddy ng mansyon. Balak nila magstay ng Marian's Villarin Resort ng 1 month. Kung may balak kang mamasyal sa ibang bansa, bisitahin mo muna sila para naman matuwa sila. Muling wika ni Kuya Christian. Pagkatapos muli itong naupo sa swivel chair at itinutok ang mga mata sa computer.
Alam kong noon pa man gusto na nitong mag-resign bilang CEO ng Villarins Empire. Gusto nitong mag-focus sa negosyong itinayo nila nina Ate Miracle noon pa. Kaya lang dahil matanda na si Daddy at walang ibang mag-manage ng Villarins Empire, wala itong choice kundi manatili sa kondisyon na papalitan ko ito balang araw. Kaya lang hindi pa talaga ako handa. Ayoko pang ikulong ang sarili ko sa loob ng opisina. At mas gusto kong magliwaliw kasama ang present fling kong si Sofia. Wala na din namang chance na tutulong sila Ate Miracle at Ate Ayan Bella sa negosyo namin. Di na nga sila naghahabol pa ng kahit na anong mana. Nakatakdang sa akin ipamana lahat ng kung anong meron ngayon ng Villarins Empire. Mga bilyonaryo at bilyonaryo ang mga kapatid ko dahil sa kani-kanilang mga asawa. Kung tutuusin, lahat kami lumaki na nakahiga sa pera. Siguro kung darating ang araw na mag-aasawa ko, sisiguraduhin ko na magkakaroon ako ng maraming anak. Sa ngayon, kailangan ko munang i-enjoy ang buhay ko. Alam kong walang choice si Kuya Christian kundi manatili sa Empire hanggat hindi pa ako ready. Wala siyang magagawa dahil alam kong ako lagi ang papaboran nila Daddy at Mommy. Dahil ako ang bunso. Kuya, aalis na ako. Basta pagbalik ko, promise, babawi ako sa'yo. Susundin ko na lahat ng gusto mo at pagtutuunan ko ng Villarins Empire. Wika ko dito. Hindi ito sumagot kaya naman naglakad na ako palabas ng opisina nito. Ngingiti-ngiti ako habang naglalakad. Palabas ng building, alam kong lahat ng mga mata nakatuon sa akin. Lalo ng mga mata ng mga kababaihan na halos maghubad na mapansin ko lang. Well, sorry na lang sila. Hindi ako basta-basta pumapatol kung kani-kanino lang. At isa pa, kahit gaano pa kaganda, once na empleyado ka ng Villarins Empire, red flag ka sa akin. Kahit papano, malaki pa rin naman ang respeto ko sa mga negosyo ng aming pamilya. Hindi sa lahat ng oras pinapairal ko ang init ng aking katawan. Pagdating sa labas ng building ay agad akong sumakay sa aking Lamborghini. Sa lahat ng koleksyon kong sasakyan, ito ang paborito ko. Halos kasing tanda ko lang ito. At dati pa itong sasakyan ni Daddy. Hiningi ko dahil sayang naman kung hindi magagamit. Wala na kasing hilig sa mga sports car si Daddy. At palagi na din itong may driver kapag umaalis ng mansyon, kapag kasama si Mommy. Hindi din sila nawawala ng mga kasamang bodyguards. Kaya mas prepared nila ang malalaking sasakyan. Agad akong dumiretso sa isa sa mga pag-aari kong kondo. Alam ko naghihintay na sa akin si Sofia doon. Hindi ko ito ibinabahay. Pero ang kondong yun ang ginagawa kong tagpuan kapag may mga bago akong babae. Wala akong tiwala sa mga hotel. Mas gusto ko sa sarili kong kondo para sigurado ako sa aking privacy. Sa hilig ko sa mga babae, ayoko magkaroon ng issue lalo na ng mga skandal. Kilala kami sa lipunan at kahit na ako ang black sheep sa pamilya, iniingatan ko din naman na hindi mabahira ng kahit na anong iskandalo ang aming reputasyon.
Halos wala pang 30 minutes, nakarating na ako sa aking kondo. Tama nga ang hinala ko. Nasa itaas na si Sofia dahil agad kong napansin ang kanyang kotse na nakapark. Purely kama ang nangyayari. No kissing, just kama. Pwede nila akong halikan sa lahat ng parte ng katawan ko as a part of foreplay. Pero bawal akong halikan sa labi. Hanggang hawak lang din ang ginagawa ko sa katawan nila. Ayokong halikan sila dahil pakiramdam ko hindi ko forte yon. Agad kong hinubad ang suot kong pantalon at t-shirt. Hindi na naman dapat pang patagalin ito. Init lang ng katawan at kailangan ko itong mailabas dahil wala akong balak na magtagal sa kondo. Balak kong puntahan sila Mami at Daddy sa Batangas, kung saan matatagpuan ang Marian Villarins Beach Resort.